Kunin natin itong mga katamtaman. Ito oh. Ganda oh. Oh. Kunin na natin. Kamatis. Para pagsawsawan na rin. Lain dalat. Maya kakain na po tayo. Ito na po siya. Sarap po. Again. Congrats Paps, at happy ako sa na-achieve mo ngayon. At mag-ingat kayo. Kayo na namamalayan at ay. Iyon, what's up mga kabida? Isang magandang gabi po sa ating lahat. Hapon pala. Hapon sa ating lahat. Sa video ito, habang nag-intro tayo, biglang bumuhos yung ulan. Grabe. Napakainit, tapos ulan. Ito yung nakakasakit talaga. Itong mga ganitong panahon. Ito po, kung napapansin nyo, pumapatak-patak na po. Nandito tayo, tinitignan ko lang yung mga alaga natin, tapos nagdilig tayo. <sighs> Sakto-sakto lang tayo mag-intro dito, mag-silong. Yan, yan yung mga pamangkin ko. Hindi ko sila pinalis kasi umulan, baka magkasakit sila. Diyan muna kayo ha. Yan. Yan, di pa tayo totally na magaling. At pagpasensya nyo na muna at wala muna tayong fishing adventure ngayon mga kabida. At walang nagpapatuyo. Walang nagpapatuyo ngayon. Kahit si Parang Dennis, wala siyang content fishing ngayon. Sana bukas meron na. So yun mga kabida, bali yun nga, meron tayong binili na pang gamit din natin sa vlog kapag umalis tayo, para diretso na kagad tayo makapagluto. Hindi na tayo mamroblema sa kahoy-kahoy. Yeah. Pero maganda rin sana yung mga luto-luto sa kahoy. Kaso kapag nagmamadali na, walang makitang kahoy. Hirap, kaya bumili na tayo nito. Yeah. Ito po yung ating portable. Mura lang pala dito to. Hindi kamukha sa Taiwan, merong mahal. Mga kabida. Yan o. Ah, baliktad.
Baligtad po siya. Yun, oh. Maganda-ganda po yung quality niya. Yun siya. Tapos meron na rin tayo dito ng yung bala, yung gas niya ba. Maganda-gandang quality siya. Kaya meron po kami pang luto-luto ni Parang Dinis pag nag-outdoor cooking tayo. Yan. Meron na rin siyang gas. Tinesting ko na rin siya. Testing natin para makita nyo kung gaano siya kaganda basa. Ayan po. Testing natin. Yun oh. Ganda po ng apoy ah. <laughs> Pwede na tayo magpainit ng kape, ganyan. Para hindi na tayo hanap ng kahoy kapag nagmamadali tayo. Ayos na oh, di ba? Meron na tayong panluto. Mura lang po siya, nasa 590 po siya. Nung nasa Taiwan ako, gusto ko nang bumili niyan, mag-uwi. Kaso, namahalan ako. Nasa 1,000 NT doon. Kapag kinompute mo sa pera, kung 170 yung palitan is 1,700 po. Kaya namahalan tayo doon, kaya di tayo nakabili. Ngayon, napansin ko, nakita ko doon, ang mura lang, 590, kaya binili natin. Dito sa bagong bukas dito sa Santa Ana, Pampanga. Yung City Hardware. Yun. Shoutout din kay pare yung nag-assist sa atin dito, bumili. Nung bumili tayo. Oh, yan. Nagdilig tayo, pero umulan. At least kahit paano, natanggal yung init. Tapos yung mga halaman na diligan. <laughs> Grabe po, ang init. Kung napapansin nyo, meron pa rin tayong ilalagay sa likod natin kasi pinapawisan tayo. Ayan, medyo tumila-tila na. Yung mga bata dito, nainitan na rin. Huwag muna sila pinalis kasi yun nga, umulan, baka maambunan sila, magkasakit. Para mapakita natin dito. Ayan po, umuulan-ulan pa siya. <laughs> Hoy, ali kayo magbasa. Kayo magbasa. Kapag dilig na tayo kanina, ayan naman, isumulan mga kabida. Timing na timing. Ayan oh, basang-basa po yung lupa natin. Nagdilig nga tayo. Ayan, diniligan natin lahat yung mga halaman natin kanina. Tulad nito, ayan oh, mga puno. Puno ng atis. May bulaklak na po yan, nagkakabunga na. Yung bunga ng atis. Tapos yung mga talong natin dito, basang-basa. Ayan. Tapos meron tayong tumubo doon, oh, yung tawag nito. Nakalimutan ko lang kung anong tawag doon. Yung parang patola ba? Yung manamis-namis. Nakalimutan ko lang. Pero mamaya iayos na natin <laughs> kung anong pangalan.
Yan po yung mga talong, oh. May bulaklak na po. Pero wala pa silang bunga. Bago pa lang silang basang-basa po talaga. Binasa ko talaga. Sobrang init. Yan, ganyan po yung itsura nila. Ha, sakto-sakto niya, no? Yung bahay nila parang Dennis nandun lang po. Hindi na po matutuluan yung kanyang... Hindi na po sila matutuluan kapag umuulan. <laughs> Kakatuwa. Yan, matetesting po nila ngayon kung may tutulo ba. Siyempre minsan hindi rin tatama yung tornilyo na ilalagay mo. Baka tumulo. Kaya matetesting nila ngayon kapag lumakas yung ulan. Yan, shoutout po kay Ma'am and Sir. Yan, ng Paris, France. Salamat po at ngayon umuulan. Ayos na po yung kalagayan ni Parang Dennis. Hindi na po sila mababasa. Yung meron sasahuran ng tubig, yun. Ayun po, kahit maimbing na tulog, hindi po sila mababasa. Salamat po sa tawag nito, sa tulong niyo po sa aking kaibigan, sa aking kumpare, kay Parang Dennis. Kay Ma'am and Sir, Paris, France, tapos kay Mama Jamie. Salamat po Ma'am Jamie. Ingat po kayo dyan, pati na rin po lahat ng mga family niyo dyan. Ay, maulan po. <laughs> Meron din mga talong-talong dito. Yan, mga bunga po ng talong. Ayan oh. Kuha tayo mamaya. Kuha din tayo ng mga makukuha na natin pangulam ba. Ayan, medyo pangit pa yung pakiramdam natin. Iba pa yung boss natin mga kabida. Oh, lumalakas, lumalakas, lumalakas. Oh, lumalakas po. Pagpasensya nyo na po yung patak niya sa payong natin. Mas maingay. Kunin natin to. Magluto tayo. Ito na lang katamtaman. Yan na lang po katamtaman luto natin. Medyo may edad na yung iba. <laughs> Ito po. Kunin natin itong mga katamtaman. Tapos magluto tayong daing. Sarap po nito. Tsaka itlog. Itlog. Yan, maulan-ulan. Sarap po yan. Pwede na to. Ilan lang naman kaming kakain. Pwede na po to. Nakapitas na po tayo. Ayan, nakapitas na po tayo ng talong. Pipitasin naman natin yung mga papaya. So, yan, lagay natin sa lagayan. Luluto natin mamaya yung mga kabida. Kuha tayo ng papaya para kasi nauhulog po. Nakaraan nahulog lang, baka masira. Sayang. Kaya pitasin po natin para mapakinabangan. Kapag ito nahulog, masisira siya.
Kaya kunin natin. Tatlo na po yung hinog. Napakaganda. Pwede na po itong pahinugin pa sa... Yan, pakita natin. Ito oh. Ganda oh. Oh. Hinog na hinog na po. Ang ganda ng pagkainog niya. Ay. <laughs> Bigla pang umulan. Sakto-sakto sa pagbabalag natin. Sa bagay, blessing yan. Blessing, blessing. Blessing po yan. Ayan oh, lumakas po lalo. Kunin na natin. Pangalawa. Ayan, lumakas po lalo. Oh, pangatlo. Ayan, may hinog na po kasi ito. Masasayang lang. Kaya, ating, tawag nito, ating harvestin na. Lumakas po yung ulan. Ayan, pagpasensya nyo na po. Dito, marami din. Kaso, ayan po sila oh. Yung iba nakuha na po. Ayan oh. Di ba? Yung mga talong natin. Ayan, meron pa mahaba pala. Pero dyan na muna yan. Pwede na muna yung pangluto natin. Ay, ito, kunin na natin to. Good size na to. Masarap na to pang luto-luto. Ay, ito pa yung isa. Okay na yan. Masarap po yung ganyan. Ganyang kalaki. Kaya pagpasensya nyo po, malakas po sa tenga niyan. Sa tenga. Yung sounds. Yan, mga sili oh. Meron tayo dito kalabasa. Ayan. Ayan, oh, basang-basa po. Nagdilig na nga tayo. Ngayon, umulan. Yan, blessing. Thanks God. Thanks God. Umulan. Natanggal po yung sobrang init. Yun. Silong muna tayo dito. Bali tatlo yung na-harvest nating papaya. Ang gaganda. Ito oh. Siguro mga 2 days, lambot na to. Ganda. Ayan, shoutout kay Utol, kay Ron. Ayan. Namunga na tong papaya. Oh, ang ganda po, ang ganda ng kanyang tawag nito. Mga bunga niya. Hinog na hinog na tol. Kinuha ko na, nahuhulog lang, nasisira pa. Ayan, bali yung may ari nito, nagtanim nito, yung kapatid ko. Yung nasa Africa, Africa yung nasabi ko. Nasa Guam.
Yan, ingat-ingat dyan, tol. At soon, mapapagawa mo na tong house mo. <laughs> Matutuloy na to. Yan, ingat-ingat. Ingat kayo ni Utol dyan. Nandiyan po kasi yung dalawang kapatid ko nasa Guam din po. Pero hindi po sila mag-company. Yan. Shoutout din kay Utol Edwin. Yan. Ingat-ingat kayo dyan sa trabaho. Tapos yung mga kababaryo natin dyan. Yan. Ingat and God bless. Mag-ipon kayo ng maraming pera. <laughs> Yan. Tapos shoutout din kay Utol Tolitz. Umalis po kanina. Pumunta na po siya ng Saudi. Hinatid po namin. At isa na lang po yan nandito. Yung aalis na lang. Aalis yung aming bunso si Jonard, yung kasama natin sa Taiwan dati. Yan, papunta naman po siya ng Korea, malapit na po. At so na makakaalis na rin siya. Tayo, dito, dito muna tayo kasi walang tawag nito, mag-aasikaso dito. Minsan walang driver si Ate Lodi. Kaya tayo muna yung nandito, mag-focus dito sa atin. Yan. Tapos si Nanay Kabida walang mga kasama kapag gusto nila mag-drive. Yan. Kaya dito na lang muna tayo. At siguro dito talaga yung buhay natin. Tiyaga-tiyaga lang. Kaya salamat po lahat sa mga sumusuport sa atin. Mahigit isang taon na tayo dito sa Pilipinas at nakakaraos-raos po tayo. Sa tulong nyo, sa mga hindi nyo pag-skip ng ads, nakakatulong po kayo sa akin. At kahit hindi kalakihan, <laughs> nakakaraos-raos po tayo. Kaya salamat po sa inyong lahat. Yan, bali mamaya magluluto tayo. Ganda na itong papaya. Ito, i-share natin sa mga kapatid natin. Mga bayaw ba? Yan. I-share natin. Tapos, ito, mga 3 araw lang, hinog na yan mga kabida. Tara, para makapagluto rin tayo. Yung ating lutuan, tago muna natin, madilim dito. Tago natin kapag mag-cooking tayo, dito natin So, yan mga kabida, bali magluluto na po tayo. Ayan, bali na balawa na hugasan na natin to. Ay, lagyan na natin ng mantika. Baka masunog. Okay na yan.
Ay, ngayon po ngayon, grabe. Buti na umulan kahit paano. Nabawasan. Magluluto po tayo dahil na dalag. Ayan o. Ito nyo. Yung dinaing ni Nanay Kabida. Dalag. Ayan po siya oh. Hindi po siya binilad. Yung dinaing lang po na linagyan na suka. Tapos binabad lang siya. Tingnan nyo. Ganda. Sarap nito. Pagparisan. Ayan, unahin na natin to. Pero unahin natin na itong ating talong para hindi mag-iba ang kulay. So, ihalo din natin itong kamatis para pagsawsawan na rin. Para sa bayan ng luto. Takpan muna natin. Take me home through the rain, and then I home West Virginia, come to Papa. <laughs> Nakakanta na si Kabida kahit sinisipon. Naluto na po to. Talong po to. Luto na po. Sunod naman natin yung daing. Ayan o. Okay na, ang ganda tignan, no? Luto tayo ng daing. Daing dalag. Daing dalag. Iyon. Baligtad natin. Medyo lumalaban. Mas masarap to malutong. Palutungin pa natin ng konti. So, yun mga kabida. Bali, naluto na po natin, no? Ito na po siya. Sarap po. Ayan, no? Libre. Libre ulam na naman. Tapos dito meron tayong papaya. Napakaganda. Napakaganda po. Pang-design nga natin dito para magandang tignan. Ayan, no? Pag kumakain tayo makikita. Maganda siya. Gagawa tayo sa usawan. Kamatis na may sili.
Tapos lalagyan natin ng bagoong alamang. Alamang ba tawag ito? O, boneless bagoong. Lagyan lang natin ng konti. Kasi medyo maalat to. Konti lang yung magkalasa siya. Tapos ating pisahin tong, uy! <laughs> Bagoong kamatis. Yun na. Kain tayo.
Kain ka na.
<laughs> Kain tayo. Mainit na. Malisangan. Kahit umulan na. Sarap nito. Tikman natin. Okay na. Kain na tayo. Sarap oh. Baby kabida, di pa kakain.
Ano, mamaya na.
Ha?
Mamaya na yun.
Maya na. Parang ang itim-itim ko dito.
Magputi ka ba?
<laughs> Parang ang itim-itim na mukha ko. <laughs> Sarap. May adobo pa kami. Lagyan ko ng sauce to sa So, ayan, mga kabida, bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin. Sa bigyan niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw. Lagi niyo po kaming gabayan. Pati na rin po pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo. <laughs> Ang lutong niya. Ang lutong niya kahit yung tawag nito. Lulutong din pala siya, Miss Kabida, pag natagalan. Na. <laughs>
Wala naman asukal eh.
Wala na. Nalulutong din siya. Huh?
Ay, sus.
<laughs> Mangang.
Mangang.
<laughs> Sarap nito. Preskong presko.
May alubebe pang isa.
Meron.
Siso.
Ah, nagbigay siya. Ang sarap nga nito. Bagong pitas. Kain po.
Kain po.
<laughs> Kala ko lalakas ng ulan, hindi dumiretso.
Suka kaya.
Masarap nun yung matagal yung ulan, no? Yung mga isang oras. Yung mababasa yung lupa.
Nagparamdam na yung init. Kain po. Sarap po niya. Mga nga. Ah, sarap. Kain po. Sarap niya, ma'am. Ito, ang sarap. Manamis-namis eh. Manyaman, manyaman. Shout out sa mga nakakamiss ng pagkain na po na to. <laughs> Comment po kayo pag namiss nyo itong pagkain na to kung nasan po kayong bansa o dito sa Pilipinas.
Daing, daing.
Daing na may talong. Sarap po. So siguro yung papaya na to, 2 days, 3 days. Okay na to. Ito, matigas pa niyan. Sige.
Kala ko yun na.
Matigas pa yan. Yung loob niya. Pero hinog na siya. Pero mas masarap yung medyo malambot na siya. Panalo. Medyo magaling-galing na po tayo. Bukas, kung may fishing adventure, pwede na tayo. Pwede na po tayo sumabak. Sarap. Ang lutong niya. <laughs> Napakalutong. Kain po.
Hindi naman siya matamis. Ba't nadikit?
Nandito siya. Hindi, baka dito sa kamatis kanina.
Hindi, nung ano rin.
Ganun din siya.
Nagluto ako, gano'n.
Sa suka siguro yan. Tapos hindi siya ganun basa. Ay, hindi siya tuyo.
Yan mga kabida, salamat po sa mga sumusuporta po sa amin, lalo na kay Pareng Dennis ngayon. Na sa hindi nyo pag-skip ng ads, makakatulong po kayo. <laughs> Natutuwa po si Pareng Dennis sa suporta nyo. At may pumapasok na po sa kanya. Soon, makakasahod yun. <laughs>
Aha.
Sarap po.
Alisin mo yung sili.
Minsan kasi hindi man maanghang, no?
Hindi, may sili nga maanghang eh.
<laughs>
Maanghang na ano.
Minsan wala eh.
Ah, anghang.
<laughs> May sobrang anghang naman, no? Sarap niya. Yan mga kabida, tapos na po tayo kumain at bago tayo magpaalam sa ating vlog, nais ko muna magpasalamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta nyo po. At sa panonood ng ating vlog at pagpasensya nyo na muna po ngayon is wala po tayong fishing adventure at dahil po di pa po tayo talaga totally okay. Pero bukas kapag meron, subukan na natin para makapag-fishing adventure na tayo. Okay, salamat po sa sumusuporta po sa amin. Sa mga hindi nyo po pag-skip ng ads, sa mga solid subscriber, silent viewers, nagko-comment, nagla-like po ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, sa mga sponsor po natin, maraming salamat po. At yun. At congrats natin si Papa Ryan, marami siyang na-achieve na naman. <laughs> Ayan, nakabili na naman ng motor, lupa, ayan, marami po siyang na-achieve. Masaya po ako sa kanyang tawag nito, sa kanyang for good dito sa Pilipinas. Yan, at dito na siya magpo-focus sa kanyang pamilya, sa vlogging. Yan. Dito na po siya. Masaya po ako sa ginawa niya. At yun, hindi na siya ganong may stress sa trabaho. Siyempre, hirap din po kasi yung vlog kapag sabay sa trabaho. Mahirap din. Stress, minsan gusto mong gumawa ng content, may overtime ka, or may pasok ka, hindi ka makagawa ng mga fishing adventure mo. Yun, nakaka-stress din na nasubukan po natin nung nasa Taiwan tayo. Pero okay lang, masaya naman. Kaso, yun nga, pag gusto mo mag-fishing, may overtime, may pasok ka, lalo na pag Sabado, papapasukin ka. Yun lang ang time na talagang pagbablog, pag-fishing. Kasi pag Linggo, pahinga na yun. Edit-edit na yun.
At yun, nakapag, ano ito, for good na si Papa Ryan. Kaya masaya ako sa kanya. Masaya ako at kasama na yung kanyang family. Happy family na rin, gaya ko, na laging kasama araw-araw yung ating mag-ina. Yan. Ganon din ang nararamdaman ni Papa Ryan ngayon, na masaya siya, na wala na siyang iisipin, babalikan sa Taiwan. <laughs> Wala nang stress, di ba? Ito, talagang focus na siya sa vlog. Wala na yung mga tulad nun, mga naninira sa kanya, wala na. So, umuwi si Papa Ryan. <laughs> At focus na lang siya. Siyempre, focus na rin, ayos na rin at siyempre, matatahimik na yung mga parinigan. Yan, ayos na rin. At yun, focus na lang sa vlog at maging masaya na lang tayo sa mga nararating ng iba, di ba? Kay Papa Ryan, masaya ako sa mga na-achieve niya ngayon yung pag-uwi. At soon, makakasama natin si Papa Ryan. Papasyal dito yun kapag nakuha na niya yung kanyang license. Yung talagang ID talaga. Ngayon is drivers, ang tawag nito, student pa lang. Kaya pag nakakuha na, papasyal sigurado yun. At matibay na lisensya na yun. Hindi gaya ng student, si student pa lang. Pwede ka naman dumayo kaso ano ito, kailangan meron kang kasama na professional driver talaga, yung may license na professional. Pag hindi siya, tawag nito, kapag nahuli ka ng LTO, hindi siya, tawag nito, wala kang laban ba? Kasi student permit lang siya. Hindi siya talaga license. So yun, congrats Paps, at happy ako sa na-achieve mo ngayon. At mag-ingat kayo. Kayo na Mama Ryan at Aya. Yan. Bali, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po. And God bless. Maraming salamat po. Bye-bye.